Barbie Forteza at David Licauco, lantaran na ang batuhan nila ng feelings, siguro dahil pareho na silang single kaya nasasabi na ang gusto, at totoong nararamdaman nila.
Chikatezz Today.
Nang tanungin si David, kung fan service pa ba ang ginagawa nila ni Barbie, o may kasama ng feelings. I care for her a lot. I just really care about her a lot, with feelings na sagot ni David, na sinundan pa ng tawa, na tila kinikilig.
Po. I care for her a lot. <laughs> Care for her a lot. Her a lot. <laughs>
Sumagot din si Barbie patungkol sa naging pahayag ni David na, I care for her a lot, ang cute ng naging reaksyon ng aktres, ay wow naman. I care about him also, syempre, I care about him a lot, saad ni Barbie na hindi rin naman maitago ang kilig.
Ay, wow naman. I care about him also, syempre. I care about him a lot.
Tila nga daw at nagliligawan na sa national TV ang dalawa, maging sa katatapos na 38th PMPC Star Awards for Television, makahulugan na ang mga mensahe nila para sa isa't isa.
Sabi nila na good things happen when you least expect it. And for me, that's David. I'm very...
Wow.
Oh. <laughs>
Thank you. I have learned <laughs> so much from you, and that's such amazing na, alam mo yun, like, ikaw yung love team ko.
Talagang nagki-care daw talaga si Barbie sa kanyang ka-love team, todo suporta kasi ito sa movie ni David. Kwento ng aktres, inimbita daw siya ni David sa premiere night, ng Samahan ng Mga Makasalanan, in-invite niya ako dito, so I am very happy to be here tonight. Ayon pa kay Barbie, proud siya sa proyektong ito ni David dahil alam niyang pinaghirapan niya ito. I'm so excited for him, I'm so proud of him. Alam ko na pinaghirapan niya to. Lagi niya sinasabi sa akin na this is something new for him. Yung istorya, yung script, yung character niya. Noong una medyo nangangapa pa siya, pero he was just so excited to work with everyone, masayang kwento ni Barbie.
In-invite niya ako dito and so I'm very, very happy to be here tonight. I'm so excited for him. I'm so proud of him. At alam ko na pinaghirapan niya to. Lagi niya sinasabi sa akin na this is something new for him, yung storya, yung script, yung character niya. So, noong una medyo nangangapa pa siya pero he was just so excited to work with everyone.
Puno naman ng pasasalamat si David sa pagdalo ni Barbie sa premiere night, for her to come here, to support me, made time for me, says a lot about her character. And, nothing but gratitude, ayon kay David.
To come here na, alam mo, to support me, made time for me, says a lot about her character and nothing but gratitude.
Special mention pa nga ito sa kanyang speech bago magsimula ang pelikula, kay Barbie, "Thank you for being here," sabi ni David habang nakangiti.
Barbie, thank you for being here.
Barbie.
<laughs> I appreciate that. And
Kitang-kita naman kung gaano sila kasaya, mga ngiti pa lang nila alam ng may something, at wala man daw kumpirmasyon, lantaran na daw ang dalawa, sa pagpapakita ng feelings, para sa isa't isa.